Sa mga tropa natin dyan, tikman nyo yung lugaw ni Binoy. Napakasarap. Dito lang yan sa Villalobos. Simbahan ng Quiapo.
Hanap mo ba masarap na lugawan dito sa may Quiapo? Tara po, trip tayo dito sa lugawan ni Kuya Binoy. Located itong kainan na ito dito sa may Villalobos Street, Quiapo, Manila. At nagsiserve sila ng napakasarap na lugaw overload. Nasa halagang 150 pesos lang ay matitikman mo na ang kanilang masarap na lugaw na merong laman ng baka, isaw, tuwalya, litid, bahay guya, tumbong at may libre pa silang taba. At ang maganda dito, tropa, nagsiserve sila ng unlimited lugaw at libreng soft drinks. At kung hilig nyo naman ay papaitan, meron din sila niyan na sa halagang 110 pesos lang ay mabubusog ka na. So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara, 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 tara! Ano yung mga laman nito, kuya?
May isaw, may batok, may puso, may tuwalya. Yun, may printaba.
May taba. Tapos meron kang ano, tawag dito, isaw, tumbong, puso, tsaka ano, batok.
Opo. Tumbong, batok, puso, batok po.
Tsaka meron kang print taba, no?
May pripataba po tayo.
So magkano yung ano mo, lugaw mo?
Meron po tayong 60, 80 pag dalawang laman combo. 150 boss, overload with free soft drinks na po.
Pero mo, worth 150, unlimited yung lugaw. Tapos meron ka pang free soft drink. So, tapos meron ka rin palang ano, no?
Papaitan boss, special din po to.
Papaitan.
Special papaitan po to boss. Pag natikman mo, babalik-balikan mo sa Quiapo talaga.
Yan yung papaitan mo.
Opo.
Yun, no? Sarap ng papaitan niya, oh. Magkano naman sa papaitan mo?
110 po with free soft drinks na rin po yan, sir.
Tapos, meron na siyang rice.
May rice na po.
Yun. Sige kuya, bigyan mo ako ng lugaw. Overload. Kasi unlimited yung lugaw mo.
Opo, unlimited po.
Tapos, meron siyang limang laman. Meron siyang tuwalya, puso, laman, tumbong.
Ito po, boss, tuwalya.
Tapos, meron siyang taba. May print taba. Tapos, ito yung tuwalya yan. Yun, oh. Tuwalya.
Tumbong, tumbong.
Ito yung tumbong. Yun, oh. Halos lahat yan, panggout, ah. Parang yung pantinda mo, halos lahat panggout.
O, boss, isaw.
Das isaw. Yan, oh, isaw. Yun. Iwalay mo yung sa, ano ah, yung lugaw, ah.
Opo, separate ko lang po. Puso po muna pala, puso.
Puso. Baka pang-vlogger na serving yan, ah, idol, ah.
Ah, hindi po. Para iwas basher po tayo, pantay-pantay po sa lahat. Ganyan po talaga serve niyan.
Yun, oh.
Yan ang batok.
Ito yung batok. Ayan, masarap, no?
Masarap, boss, may litid yan.
Yan ang masarap, oh. Yan, oh. Yung batok na yan, oh. Yun, oh.
Ako, tsaka isaw. Mo ko niyan, son, ha?
Yan, masarap.